I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
This October, magbibida na sa kanilang unang primetime series ang New Gen Love Team.
Sabi nga talaga at nakakasabik, teaser pa nga lang ito ng Can't Buy Me Love ay talaga namang papanoorin mo na. Talaga namang kaabang-abang ang bawat araw, lalong-lalo na siguro kapag inilabas na ito sa primetime bida. Na ito nga ang ating Donny at Belle ay napapost nga rin agad sa kanilang social media account na sobrang excited nga nila at napanood na nga ng maraming bablis ang first teaser ng kanilang teleserye na Can't Buy Me Love. At narito nga guys sa nasabing post ng ating Donato na ayon nga sa kanya, our first teaser, hashtag Can't Buy Me Love, na sinundan naman ito ng pag-post ng ating Belle Mariano na ayon nga sa kanya, this is it guys, hashtag Can't Buy Me Love teaser. Dahil talaga namang sobrang ganda nga at lakas ng dating ng kanilang first teaser na talaga namang inaabangan na nga ng maraming bablis. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pang ayuda. Lalong-lalo na nga talaga at ngayon ay napanood na natin ang kanilang teaser sa Can't Buy Me Love.